Good afternoon sa aton mga ka-brother. So karon adlaw diay manguha tag pinakasikat nga sud-an diri sa amon nga gitawag nga tirik. So ina diay naghilamos na ako kay andam na nako ng akong mas nga gamiton kay manalom na ta. Amo nang pinakasikat na sud-an diri sa amon mga ka-brother aning mga tag-amihan na. So ina diay pakita din nako sa inyo ang view sang nangalaw. So ina hinay-hinay na tagsawom aron makita na tay sud-anon. So ina amo day na siya. Okay, gitarong pa nako ni siya na amo na ang view sang nangalaw mga ka-brother. So muari tirik. Lamia kayo ni mga ka-brother eh. Subong sining mga amihan ba. Tambok ra ba ni siya unod. Lami ra ba siya nagsud-an og bahaw. So aron nakita day kog indong nga na ano man siya. Muari oh. Tawag nga starfish man na. So ina o ari tirik agoy lamia kaayo. Suban kang bayhana ka. So ina mga ka-brother, so perting lipaya sa akong mga kauban ba kay naa nay panud-an. Shout out sa imo Tol Gabriel ug Rabela. So ina daghan ra ba diri tirik sa una eh nga man karon do. Uy, nano man na? Tuon akong tirik butiti man di ay. So are ngita gyapon ta diri tungod. Ay mga tirik diri. To ara tirik na pod. Lami kaayo ni siya ba. Lami ni pagsasuka o ari napa. Duha ka buok. Ayay ka. Kalami ani sud-an basta tigab amihan na oy. Isawsaw sa suka nga naag sili ba. The best kayo ni siya. So yun ang mga ka-brother. So, duha ka buok. Lami ni. So yun na din mga ka-brother, pauli na kami sina kay perting bugnawa na, di na makaya. Pero ano mo kuha oh, gamay ra kaya pero perting lipaya gyud. The best gyud kayo kamo. So daghang salamat sa inyo mga ka-brother sa pagpanood sa akong mubo nga content. Salamat kayo tanan.